Sige, tanong siya sa yan.
Ay, yes, yes. Okay, so yun, finally, andito na tayo for the very first time sa Baguio City. And then, ito yung ating first accommodation, ang Hotel Enrico Quisad. And then, may we have another, uh, we have another accommodation tomorrow. And then, sama-sama tayong lilibot sa buong Baguio. Siyempre, sobrang tayong excited dahil unang beses nga nating tumuntong dito sa isa sa mga kilalang tourist spot sa buong Pilipinas, ang Baguio City. So, huwag niyo mag-aalas, dyan lang kayo.
Sa room namin. So, yan.
Yes, salamat sa inyo.
Hmm.
Ah, thank you. Thank you, Bel.
Alright. Wow.
Hmm.
Okay, so ito yung ating room. Okay naman. Sabi nila, pasensya na mga ganun. Ang dami mga pasensya. Hindi ko man na-expect, especially nung sinabi nga sa akin na parang two, two-star hotel or something like that. Ang mahalaga ay meron tayong tutuluyan tapos sponsor pa. So from Manila hanggang dito, tatlo yung tutuluyan natin. Lahat po ay kaloob mula sa kanilang mga puso. Salamat sa inyong lahat na hindi tayo humingi, kundi kusa tayong binigyan. Diba? Kaya lang ang ating problema ngayon mga kaibigan ay are! Charang! <laughs> Ayan! <laughs> Are na lamang po ang ating budget. Kasi natagal tayo sa Maynila. <laughs> So, challenge, diba? Challenge. Ilan to? ten thousand. ten thousand <laughs> challenge. Mamaya natin pag-usapan yan. Ah, uh, pagkwento muna natin yung ano namin, yung pagpunta namin dito, kung bakit wala kayong video na napanood na kagaya ng dati na bawat bawat sulok yata ng isang bagay na first time kong mapuntahan, yung papunta pa lang, yung on the way, ay talaga naman super vlog ko na. Kasi po, dito tayo po tayo, ha? Ay, kapatay mo natin electric fan maingay.
Yan. Okay, so ang pagpunta po natin dito sa Baguio ay very open tayo, bukas sa lahat. Na kung hindi tayo matutuloy sa Japan, na hindi nga nangyari, ay di ito yung ating isang option. Ang Baguio City kasi nga first time natin. Yun nga lang, hindi naman tayo mayaman, nanggaling tayo sa malaking gastusan, so ano tayo, konting, ano, ang peg natin ay budget trip, budget joyride, budget joyride, budget short vacation, ganon. So, pwede naman kung anong, kung minsan ay gusto nating regaluhan nating sarili, ay di adjust-adjust pag may time. Kung anong kaya, di dun lang tayo dapat umikot. So, yun nga lang ating nakayanan. Actually, malaki-laki yan dyan noon, pero yun nga, kung saan-saan tayo napadaan, kaya yun nga nga. Pero ayos lang ang mahalaga, nandito tayo ngayon sa isa sa mga lugar na gusto kong marating. And maya-maya po, may pera o wala, papasyal tayo sa kalagitnaan ng Baguio. Kaya kailangan lagi ko kayong kasama. At sa mga nanonood o sa mga sumusubaybay sa akin sa Facebook page, lagi ako may update. Mag-comment din kayo kung, kung saan yung mga place na interesting to visit. Okay, so stop muna kami din. <laughs> At kukuha muna ng enerhiya. Siguro bukas na kami papasyal kasi
Hindi, pwede naman kayo maglakad-lakad dyan yung ano, ano, yung mga ano.
hindi, dapat ito tayo sa mga na tourist area.
Ah.
So, siguro mamaya four o'clock, ano? Alas dose pa lang naman.
Ah, sige.
So, mga four o'clock po ay bibigyan ko yung update sa Facebook at sa mga taga rito na ating, ating mga taga-subaybay ay pwede tayong magpangipangita doon.
Alas dose pa lamang eh.
Ano gayon? Kadali naman eh. Ano? <laughs> Yan, okay, so kakain na kami tanghalian and lalabas na tayo. Siyempre naman, kasama kayo. Okay, so try natin ang food dito sa Hotel Enrico Quisad. Ayun. And sa tingin ko palang mukhang mamaha, mukhang masarap. And at the same time, okay lang mga presyohan.
Hmm.
Okay lang kahit kilalang kilala natin sa sarap at sa ganda ng ambience.
Oo.
Cozy-cozy ang kanilang lobby hanggang dito sa hanggang dito sa area na ito ng kanilang restaurant.
Hmm.
Bonggang-bongga. So itatry natin ito. Gambas Pizza, hindi lang, ah, hindi pala, ito pala, Velvet Pizza.
Hmm.
Alright, so gigisingin na natin si Banak at nang tayo makapagmerienda at mamaya samahan niyo ulit kami sa aming dinner dito sa Enrico Quisad Hotel. Malapit lamang sa mismong downtown ng Baguio. Ay nako, dito kayo.
Oo.
Dito ba daw?
Ay.
Oh? Hindi nawawala ng isa. Oh, hindi na. Ay, sorry. Akala ko <laughs> iba na pala.
Hindi ka.
Ang daming tao. <laughs> Siksikan. Hindi makablog ng ayos. So, ito yung damitan. Ito yung kainan daw.
Ah.
Hello po, welcome to Baguio.
Hindi ko na alam kung saan.
Siya yung pageant vlogger.
Wow!
Oo, ay pasulpot-sulpot na ako sa pageant.
Hmm.
Dahil followers,
Panoorin niyo ako sa lifestyle, sa Robatology. Oo.
dahil, dahil followers kayo, isang pansit.
First time ko na na-watch po
Ay!
Oo.
Ay, sa may isa akong channel, yung buhay ko everyday.
Yes, may bago naman po yun. Yes,
At thank you. Okay. Nanonood pala sila.
Pina-follow kayo, ko kayo nila Gaisel.
Ah, talaga? Ay, kanino ito?
Oo.
Um, sa amin, sa, fa sa family
Family mo? Ah, talaga?
Oo.
Hello.
Mamaya, mamaya ang tumawag.
Tres Marias. <laughs> Sige, baka makakain bukas.
Eh, may ginagawa kami, may ginagawa ko, nag-tingama camera ko.
Please kami.
Ay, ingat lang po sa mga gamit.
Kaya nga eh, nasa unahan. Sorry.
Good morning, Baguio! Ayan po, maganda-ganda kayo ng panahon. It's a beautiful sunny day. Ayan. Charang. So, namimili na po tayo ng ating ibe-breakfastin. Ayan, tinanong ko na sila kung ano ba kung gusto mag-American breakfast or blueberry pancake or whatever. Pero napagkasunduan po ng nakararami ay ito pa rin, panlasang Pinoy. Charang! Mga boneless bangus at longganisa pa rin po ang napagkasunduan kainin sa baba. Ayun, so bababa na po kami ngayon. At kagabi ay uh, nag-ikot-ikot kami dito sa night market nila. So magkatabi yung, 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 yung kainan at saka yung maraming damitan or mga, di ko, parang di naman yata ukay-ukay yun lahat. Nagtatanong ako sa mga tao kung nasa yung ukay-ukay na nababalitaan ko binibisita ng mga artista, ng mga celebrities. Pero yung mga napagtanungan namin uh, ay hindi alam kung saan yun. So maghahanap-hanap kami or hahanapin namin ngayon. Tanaw din dito yung S M. So balak namin puntahan. Napaka ano kasi, eh, nakakaakit kasi yung nasa ibabaw. Hindi ko alam kung bahagi pa ng S M yung may mga ganon-ganon. Or hindi na. And then, nagbibihis po ang inyong tiyahin. Ayan, ang inyong...
Hi po, good morning.
Ayan, diba? Ay, <laughs> aray ko. So, yung nag-iisip pa po kami ngayon kung saan pa. Kaya magbabasa-basa ako ng mga comments mamaya. At titingnan natin kung mapupuntahan pa natin yung mga isasuggest ninyo. Pero balak na po namin umuwi bukas. And hindi, hindi namin nakuha na yung biyahe namin papunta dito. So itatry namin makuha na naman yung pabalik. At baka makakadaan sa ilang, ano, ilang bayan. Try natin. Hindi naman nagmamadali siguro. Gusto ko sana mapuntahan yung vegan. Malayo pala yung vegan. <laughs> Super layo pala. Ibang, ibang daan daw. Eh, pero yun, yun talagang isa sa mga gusto kong daanan. At alam kong alam nyo na kung anong dahilan. Mahilig tayo sa mga luma, sa mga bagay na nakaraan. Mga ganon. Lumang bahay, mga lumang tao. <laughs> Ayan, mga lumang tao. <laughs> Aray ko. Naku mga kaibigan ko, hindi makakasama ito. Ang sakit ng ngurit.
Aba, eh, sinakuna daw ako tao. What?
<laughs> Alam ba ninyo kung ano yung mangurit? O yun, mangurot. <laughs> Ba't nga sa atin ay kurit? Yan po, ganyan. Pakita mo ang kurit. Ayan. Ah! <laughs> Yan, ganyan po ang kurit. <laughs> Salitang kalap, salitang Mindoro. Sa amin po sa Mindoro, hindi pare-pareho. Ayan, kaya huwag agad magre-react kasi marami may impluwensya ng Batangas. Doon sa amin, Calapan area, kasi katapat malapit sa Batangas, yung iba impluwensya ng mga ng mga Bisaya, yung iba na impluwensya ng mga taga-Romblon, Marinduque, ganun. So, iba-ibang tono, iba-ibang word na ginagamit. Ayan, so, kain na tayo. Tara, sama kayo. Ayan, thanks. Ayan.
Ah.
Ay, dito ay, what? What do you call that?
Kung kya hong hong.
What?
Kung kya hong hong breakfast. <laughs>
Ano yun?
Okay, tapos kami ng breakfast. Maghahanap kami ngayon ng mga lugar na pwedeng pasyalan. At binigyan kami ng suggestions sa mga staff na very welcoming. Ayan. So, eto inilista na natin. Ito ang sabi nila. Eto, basa nyo ba? Ayan. Ayan. So, pupuntahan natin ang... Mamimili lang. Stone Kingdom, Botanical Garden, Wright Park, Tam-awan Village, BenCab Museum, Bamboo Sanctuary, at Nevada Square. Ayun. So, pipili kami na pwede namin mapuntahan na hindi masyadong malayo dito. Okay, so siyempre, sama kayo.